Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maselang sa mga ginagawa at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, at malakas ang pakiramdam. Hindi basta kayang magagawa ng kalokohan ng ibang makakausap, laging handa ang isipan sa mga gawain. Kahit may kahirapan na trabaho, ay gagawin para sa pagkita ng perang maayos, para makakuha ng pag-asenso. Sa trabaho, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong ganoon din sa mga kapatid, may matalinong isipan na wise ng makaiwas sa problema, at laging inuuna na makagawa na mapasaya ang buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 18, number 27 at number 15. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isang salita pag may sinabi ay tuloy-tuloy na gagawin. O tutulong sa mga nakausap, at hindi gumagawa na pagpapataan sa mga trabaho, may isipan sa buhay na dapat ay maging masipag para makagawa ng pag-asenso sa buhay, at laging gumagawa ng plano para sa mas maayos na resulta sa mga gagawin, laging may masipag na pag-uugali sa mga ginagawa. Ang masinop sa buhay ay laging ginagawa sa araw-araw sa mga gawain, at hindi makukuha sa kinang ng pera o suhulan, para gumawa ng ikayayaman, at ang gusto ay laging masaya na matahimik ang relasyon sa pamilya. Laging nanunuri ang isipan sa mga gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 29, number 18 at number 35.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging inuuna ang trabaho kung nasa mga gawain para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, ang gusto at gumagawa ng matyaga para laging makakaipon ng good energy sa pamumuhay, at sa tahanan ay maingat magsalita. Ayaw nagsasalita ng pabigla-bigla, para walang maging malungkot sa tahanan, para laging may masayang relasyon na tuloy-tuloy sa tahanan at laging gumagawa ng madisiplina at masinop sa mga trabaho. Kung may dapat gawin ay gagawin ng walang pagpapataan, masaya sa mga ginagawa dahil may pinagkakakitaan na maayos na pera, maingat at hindi magbibigay ng pagtitiwala kagad, kung sa pagseselos ay wala sa isipan may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 34, number 10 at number 29. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay laging ready na makinig sa mga sinasabi ng pamilya para makagawa ng positive energy ng swerte sa tahanan, at kung sa trabaho ay masipag laging handa ang isipan na makagawa ng maayos sa gagawin, at may isipang matalas ang mga mata, at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, maingat sa pagsasalita sa mga kausap lalo na sa pamilya. Kung sa pera naman ay ayaw ng may mga kalokohan, ang gusto ay maayos nakikita ng pera, para walang maging suliranin, at ayaw ng mga usapang kay abangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 18 at number 25 at number 8. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng nangangako sa ibang tao, mas masaya ang isipan nasa kapamilya na gumagawa ng pangako, at sa trabaho ay mapanuri sa mga gagawin, ayaw mag-uumpisa ng walang nagawang plano, laging maingat ng laging maayos na Kalalabas sa mga ninanais na gagawin, ayaw nang nagpapataan. Sa mga dapat na matapos na trabaho, pagkasama ang pamilya ay maingat sa pagsasalita, kung may gustong gawin, ay mabigyan laging ng kasiyahan ang buhay pamilya. Sa trabaho hangga't maaari ay mas gusto ang mag-isang gagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 22, number 19 at number 34. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa hanap buhay ay matyaga na laging mag-aral muna bago gagawa para patuloy na maging maayos ang gagawin. At laging masinop sa ginagawa at may mahabang pasensya para makaiwas sa mga makakaaway na tao, at ang nais pa ay gumawa mag-isa kung sa trabaho para walang maka abala sa pamamaraan sa trabaho, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, masaya at masigla ang kaisipan sa trabaho, dahil doon nakakaipon ng perang maayos para sa masiglag pamumuhay ng pamilya. Ang gusto ay masasayang mga usapan sa tahanan, nang laging may good vibes ng pag-asenso sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color brown, number 14, number 40 at number 35. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi magbibigay ng pagtitiwala kagad, may kaisipang matalino, at kung sa trabaho ay masinop at hindi kayang makuha sa mga regalo o palakasan, maingat sa pamumuhay para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at matyaga sa mga dapat na magagawa sa gawain, at laging naninigurado sa dapat na magagawa, at kung gagawa ng isang desisyon
Ay maingat, ayaw ng nagmamadali, may isipang laging wise kung sa paggawa at may isipang matalino at mapanuring mata, nang laging may positive energy ng swerte at pag-unlad sa ikakabuhay.
kung sa pagsiselos, may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga maningning na mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color pink, number 17, number 34 at number 19.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, may takot na mabali ka ng karma ng kamalasan, at kung iba pa na pagkakakitaan ay maingat gusto, ay makaipon ng maayos na pera na walang sabit, may katapangan ang ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan, at hindi makukuha sa mga pakiusapan kung sa trabaho, at kung sa pera ay hindi mo makukuha sa suhulan, maingat sa pamumuhay. Ayaw ng mga usapang may kabastusan, na may medidinig sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 24, number 36 at number 11. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging maingat sa buhay at sa pagtitiwala kagad sa ibang tao, para hindi makagawa ng suliranin o mapasok sa problema, masipag sa mga ginagawa at may matalinong kaisipan para sa mga gawain. Ang nasa isipan kung magiging masipag ay kayang makaunlad ng ikakabuhay, laging inuuna ang kasiyahan ng buhay pamilya, may isang salita sa dapat na gagawin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 25, number 11 at number 16. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa mga gawain. At may katapangan pa ang ugali na may mahabang pasensya para maging matahimik ang araw, pero kayang mailabas ang katapangan kung kailangan na, at laging inspirasyon ang pamilya sa mga laging ginagawa, laging nag-iingat
Sa sinasabi at mga ginagawa, para walang maging kalungkutan ang buhay pamilya, masipag na masinop sa dapat na magagawa na gawain, at laging una ang pamilya, sa mga ginagawa para sa pag-unlad ng ikakabuhay. Ayaw ng usapang may tuksuhan ng pagmamahalan at okrayan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 25, number 19 at number 10.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay may ugali na maselang gusto ay maayos na paggawa, hindi gagawa ng bagay na mawawalan ng hanap buhay, at may ugaling matapang ngayong araw. Pero may mahabang pasensya, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, at pag nagsasalita ay gagawin, may matalinong isipan at hindi kayang maiisahan dahil mapanuri ang isipan, matapang sa sinasabi lalo na kung nasa tamang katwiran, maaruga sa buhay pamilya, gusto ay laging maayos na pagkain, sa tahanan ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 36, number 24 at number 20. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang may kaiabangan at kung sa pamilya ay laging inuunawa ang mga usapan sa buhay pamilya, para laging may maayos na relasyon, at kung sa trabaho ay gagawa ng matahimik para makakatapos ng maayos sa gustong mangyari, hindi nagpapataan sa mga gawain. Sa trabaho mas gusto ang matahimik na araw, may mapag bigay na ugali lalo na sa trabaho para may mahabang pagkakakitaan. Sa tahanan ay madisiplina na may kaisipang maunawain sa mga gusto ng mga minamahal na pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 17, number 34 at number 10.